Samantala, sabi ni Moria kay Luffy na kailangan nilang i-knockout siya para bumalik ang mga shadows. Pero hindi raw ito magagawa ni Strawboy kaya nagumpisa ng umatak ang ating bida. Subalit may lumabas na shadow na pumoprotekta sa maligno at sinabi na kailangan munang talunin ni Luffy ang double. Kaya nainis si Strawboy dahil nagtatago ang kalaban sa palda ng anino nito. Nang nagumpisa ng umatake ang shadow na naiwasan ni Luffy. Tapos nag-combo attack siya at mabilis na ginamit ang gamgam pistol. Pero sinanggalang ito ng mga bola na gawa sa shadow kaya chill lang si Moria. Tapos naging paniki ang mga maliliit na bola at sinugod at kinagat si Strawboy kaya napatakbo ito palayo. Nahulog ang ating bida sa gusali pero mabilis siyang kumapit at bumalik. Samantala, patuloy na hinabol si Usopp ng mga zombie kaya hindi niya malabanan si Perona. Habang ang Kikay ay hindi pa rin makaget over dahil sa hindi tumatalab ang ghost niya kay Usopp. Nang matigilan si Usopp at nabangga kaya siya nadapa. Pala ay may naisip siyang trick at tinirador ang mga zombie ng paminta para bumuka ang mga bibig pag bumahing. Kaya sinamantala ito ni Long Nose at tinirador ng asin ang mga kalaban at na-purify ang mga ito at tinakasan ng kaluluwa. Tapos sa kayabangan ni Usopp ay sinugod pa siya ng mga natitirang kalaban pero tinira niya ng apoy ang mga ito. Pero napunta sa taas kaya pinagtawanan si Long Nose tapos saka siya sinugod at nadagukan. Subalit nasunog at bumagsak ang chandelier sa nga zombie kaya nagoyo sila ng ating bida. Tapos si Perona na ang puntirya ni Usopp pero humarang si Kumashi kaya nakatakbo ang Kikay at hinabol ni Long Nose. Tapos inutusan ni Perona si Kumasi na atakihin ang ating bida kaya naghabulan ang mga idiot. Saka nagbody slam si Kumasi na nailagan tapos tumama sa pader at nawasak ito. Kaya delikado ang ating bida dahil malakas pala ang bodyguard ni Perona. Tapos nag-umpisa ng maghabulan ang dalawa at takot na takot si Usopp. Pero napikon na si Kumasi kaya winasak nito ang mga pwedeng taguan ni Long Nose. Tapos nakahabol na ang ating bida sa Kikay kaya naghabulan na naman ang tatlo. Samantala, mabilis na pinuntahan ni Sanji si Nami na walang malay at sinipa ang may hawak rito at binawi ang navigator. Habang si Oars ay nag-stretching tapos tumalon siya sa dagat kaya bumaha sa Thriller Bark. Dahil sa tubig alat ay kabado ang mga zombie na ma-purify. Tapos naalala ni zombie ni Luffy na hindi siya marunong lumangoy kaya umahon ito. Saka siya winarningan ni Hildan na mamamatay siya pag nakainom siya ng maraming tubig alat. Kaya nagsorry si Oars sa nanenermon sa kanya. Samantala, na in love si Sanji sa ganda ni Nami at pinagkamalang anghel. Tapos lumapit si Absalom at parehas ang naging reaksyon nito tulad kay Loverboy. Kaya na-compliment pa ito ng kapwa pervert pero natauhan ang hayop. At binabawi ang kanyang bride kaya tinutukan nito si Sanji at pinaputukan. Pero mabilis na nakaiwas si Loverboy at galit na galit dahil muntik ng tamaan ang dalaga. Kaya binitiwan muna nito ang navigator at hindi pinansin ang pananakot ng kalaban dahil muli itong na in love kay Nami. Nagalit na si Absalom at pinapaalis si Sanji para matuloy na ang kasal na hindi nagustuhan ni Loverboy. Kaya hinarap na ito ng kusinero at sinipa ang kapwa pervert na nagpabalandra sa kalaban. Habang hindi makapaniwala si Invisible Man sa lakas ng sipa ni Sanji. Muling tinutukan ni Absalom ang kusinero pero mabilis siyang nadisarmahan ng ating bida, sabay binigyan siya ng sipa sa face. Tapos galit na galit si Sanji dahil ito rin ang tumikim kay Robin at namboso kay Nami. Kaya pinagsisipan niya ang kapwa pervert nang walang tigil hanggang sa muling tumalsik si Absalom at naisip nito na mag-invisible muna. Pero pumitik ng sea salt si Sanji sa paligid kaya natuntun niya si Invisible Pervert. Tapos pinaulanan niya ng mabilis na sipa ang kalaban at saka ito muling pinatalsik.
Gigil na gigil ang kusinero, kaya sumabog ito sa galit tapos sinabi ng ating bida na may personal siyang galit kay Invisible Pervert. Tanong ni Absalom kung ano yon at sagot ni Sanji na ninakaw raw nito ang pangarap ng kusinero. Pero walang ideya ang pervert sa sinasabi ng kanyang kapwa pervert, kaya papasabugin raw niya ito. Subalit alam ni Sanji ang sikreto ni Absalom, kaya pinapatanggal nito ang mga invisible cannon na nakatago sa kamay nito. Pero pinaputok pa rin ito ng pervert kaya sinipa ito ng kusinero, kaya na-reveal ang hidden weapon ng kalaban. Tapos sinabi ng ating bida na alam niya ang abilidad ng Clear Clear Fruit, kaya hindi makapaniwala si Absalom. Paliwanag ni Sanji na matagal na niyang pinapangarap na makuha ang kapangyarihan ng Clear Clear Fruit. Kaya ninakaw raw ni Absalom ang pangarap ng kapwa pervert, dahil plano raw nitong gamitin ang invisibility sa kanyang research. Sabi ni Absalom na masama ang pangarap ng kapwa pervert pero sinipa ito ni Sanji dahil pareho lang raw sila na sinang-ayunan pa ng zombie. Nagalit na si Absalom at pinagmalaki ang kanyang kamatsuhan dahil sa tagpi-tagping muscle na mula sa mga malalakas na hayop. Pero walang paki ang kusinero kaya sinipa lang niya ito at muling bumalandra ang kalaban. Kaya naisip ni Absalom na tagilid ang laban kaya tatakas na muna siya at naging invisible. Tapos hinawakan ni Sanji si Nami dahil baka dalhin ito. Pero pinagsusuntok siya ng kalaban habang pinoprotektahan niya ang navigator, kaya hindi siya makapalag sa pervert. Tapos sinaksak si Sanji kaya napaluhod ito at nabitawan ang dalaga. Saka nag-umpisa ng maglakad si Absalom at natapakan nito ang dugo ng kusinero. Kaya nalaman ng ating bida kung nasaan ito at hinawakan tapos hindi niya ito pinakawalan kahit inatake pa siya ng kalaban. Tapos bumawi si Sanji ng sipa kay Absalom at hindi niya ito tinigilan hanggang matenderize ang laman nito. Sa kanya ito binigyan ng sipa na nagbalandra sa kalaban sa pader at sinabi na yan ang pakasalan mo. Samantala patuloy na inaatake si Luffy ng mga paniki pero nainis na ito. Kaya nagpakawala si Strawboy ng atake na nagpatalsik sa mga paniki at bumalik sa pagiging shadow. Subalit muli itong nagsapaniki at umatake sa ating bida. Kaya tumalon si Luffy at sumabit sabay sinipa ang inuupuan ng maligno at pinagyabang na kayang-kaya niyang sipain ang warlord. Patuloy na tumatakbo si Perona dahil hinahabol ni Usopp habang si Kumasi ay pinupuntirya si Usopp. Kaya tumalon ang animal zombie at inatake si Long Nose na agad na naiwasan kaya inulit-ulit ito ni Kumasi. Hanggang sa naisip ni Usopp na tirahin ng flame ball ang kalaban kaya nag-apoy ito pero mabilis na naapulahan. Kaya binuhusan ni Usopp ng mantika ang sahig at gumawa ng bakod ng apoy kaya hindi makatawid si Kumasi. Saka nagpatuloy si Usopp nang marinig niya ang boses ng Kikay sa labas ng mansyon. At nang kanyang makita si Perona ay lumulutang ito sa ere, kaya hindi makapaniwala si Long Nose. Tapos sinabi ng Kikay na alam na niya kung paano tatalunin si Usopp kaya naduwag ang ating bida. Samantala galit na galit si Moria sa ginawa ni Luffy pero hambog si Strawboy at muling umatake. Pero nakialam ang Shadow at pinigilan ang ating bida. Tapos ginawa ulit itong paniki ng maligno kaya nagpatalsik si Luffy at ginamit ang gamgamnet. At hinuli ang mga paniki at saka hinampas pero wala itong epekto kaya tinawanan lang siya ni Moria. Samantala nag-decide na si Usopp na labanan si Perona at pinagmalaki ang kanyang bagong armas. Pero biglang nawala ang kikay at paglingon ni Long Nose sa likod. Ay nakita niya si Perona na naging dambuhala kaya nagulantang ito. Kaya tinirador ito ng ating bida pero hindi ito tumama dahil nagpaliit ang kikay at nagpalipad-lipad. Inulit-ulit ni Usopp ang pagtirador kay Perona subalit hirap siyang patamaan ito dahil mabilis itong lumilipad.
Tapos mabilis na lumitaw ang kikay na multo sa harap ni Usopp at pinasok ang kamay nito sa dibdib ni Long Nose. Saka sinabing hawak raw nito ang puso ng ating bida at kanya itong pipisilin. Kaya nakiusap si Usopp na wag gawin dahil ikamamatay niya yon. Pero mas lalo siyang tinakot ni Perona at pinisil ang puso, pero it's a prank lang pala ang lahat dahil multo raw siya. Kaya nadismaya si Usopp dahil sa sobrang takot at sinabing mamamatay siya sa atake sa puso. Tapos nawala sa katinuan si Long Nose nang makita niya na tumatagos ang kalaban sa simento. Pero mabilis na bumangon ang ating bida at tinirador si Perona. Subalit tumagos lang ang mga bala kaya sumabog ito sa malayo. Tapos mabilis na tinagusan ng kikay si Usopp kaya binugaw ito ni Long Nose sa takot. At sinabihan niyang walang magagawa si Perona kung hindi niya mahahawakan ang ating bida. Subalit nagpalabas ng mga mini-ghost ang kalaban tapos pinakita ang kaya niyang gawin na naglikha ng pagsabog. Dahil dito ay natakot si Usopp pero pinatikim ito ng kikay ng kanyang ghost bomb. Kaya napilitang bumawi si Usopp pero tumagos lang ang kanyang pasabog. Tumakbo si Usopp dahil wala siyang laban pero mabilis siyang hinabol at humarang sa kanyang paningin kaya bumangga si Long Nose sa pader. Bumulagta ang ating bida pero walang awa si Perona at paulit-ulit na pinasabog si Usopp kaya bumagsak si Long Nose. Tapos dumating pa si Kumasi at tatapusin na si Usopp kaya na double kill ito. Pero naisip ng ating bida na siya lang ang makakatalo kay Perona habang patuloy sa pananakit ang zombie bear. Kaya puro negative ang tumatakbo sa isip ni Long Nose hanggang sa sinuot niya ang kanyang maskara. Tapos mabilis na pinurify si Kumasi kaya tinakasan ng kaluluwa ang zombie bear. Nagalit si Perona pero nagpakilala lang si Sniper King na tatalo sa kikay. Tapos mabilis na tumakbo dahil medyo naduwag kaya nagpalabas ng maraming ghost ang kalaban. Saka naisip ni Usopp na bigla na lang naging confident si Perona at naging multo ito nang lumitaw ang mga ghost. Kaya pinasabog siya ng kikay habang iniisip kung ano ang nangyari nung nawala ang kalaban sa paningin niya. Naging dambuhala si Perona tapos may napagtanto si Usopp na pinagtataguan. Kaya dinampot niya ang tirador at papasabugin ang kwarto na kinabahala ng kikay. Tinira niya ito tapos sumabog ang pader at naroon niya ang totoong katawan ng kalaban. Kaya takot na takot si Perona sa gagawin ni Usopp. Sabi ni Usopp na alam na niya ang trick ng kalaban pero sabi ni Perona na meron pa siyang alas na hindi alam ng ating bida. Tanong ni Usopp na kung ano ang mangyayari kung pasasabugin niya ang totoong katawan ng kikay. Kaya nagalit ang kalaban pero inatake pa rin ito ni Usopp subalit nagmintis. Hindi na siya binigyan ng second chance ni Perona at nagpalabas ito ng malaking ghost bomb na kumain kay Usopp. Kaya nataranta si Long Nose pero umalis si Perona at bumalik sa kanyang katawan. Samantala nakikipaglaban na sila Robin at hinawakan ng archaeologist ang zombie ni Zoro pero masyado itong malakas kaya nakawala ito kay Robin. Habang si Chopper ay hinaharap ang zombie ni Sanji na mabilis na lumapit sa kanya at sumipa kaya tumalsik ito. Tapos umatake ang zombie ni Zoro at muntik nang madamay ang zombie penguin. Kaya nag-away pa ang dalawa na parang ang dalawang ugok na straw hat. Sinamantala ni Chopper ang nangyayari at tumalon sa likod ng kalaban at nilak ang zombie ni Zoro. Kaya nagpalabas ng kamay ang archaeologist at papakainin ng sea salt ang kalaban. Pero sinipa siya ng zombie ni Sanji at sinabing wala raw siyang pakialam kung babae ito. Kaya nagtaka si Chopper at nakatikim ng suplex sa zombie ni Zoro. Bagsak ang ating mga bida at tinawanan pan sila ni Hogback. Samantala na-realize ni Oars na hindi siya bagay maging Pirate King at susunod na lang raw siya kay Moria at bumalik na sa mansyon. Habang si Usopp ay nasa loob pa rin ng bibig ng ghost at isang flick lang raw ni Perona ay sasabog na si Long Nose. Kaya pinasabog ito ng kikay pero nawala ang pagsabog na kinagulat ng kalaban.
Ito pala ay dahil sa ginamit ng ating bida ang impact dahil. Tapos mas lalong nabahala si Perona dahil nakadikit ang katawan niya sa kama. Kaya sinabi ni Usopp na nagpanggap lang siyang nagmintis dahil glue talaga ang kanyang binala para hindi makatakas ang kikay. Pero may isang zombie na dumating at pipigilan si Usopp kaya dito ginamit ni Long Nose ang impact dahil na nagpatilapon sa kalaban. Kaya nagmukhang malakas ang ating bida na mangiyak-ngiyak sa sakit. Tapos tinirador niya si Perona ng isang malaking bala at pagtama nito sa kikay ay bumukas ito at naglalaman ng maraming ipis. Kaya ginapangan ng kalaban at mangiyak-ngiyak ito sa takot pero hindi ito makatakbo dahil nakadikit. Tapos nilabas ni Usopp ang kanyang 10 tons hammer, kaya kabadong nagtataka ang kalaban kung paanong ganong kalakas si Long Nose. Inangat ni Usopp ang hammer kaya takot na takot si Perona. Hanggang sa pinalo ito ni Long Nose at sumabog na siyang kinawalan ng malay ng kikay. Un pala ay peke lang ang hammer tapos pinagmalaki ni Usopp ang kanyang pagiging negative. Saka siya tuwang-tuwa na umalis habang si Perona ay nakaut sa higaan.